D S W D four Ps Cash Grant. Ikaw ba ay buntis o kakapanganak pa lang o ang bata ay may edad na zero to two years old? Well, kasali ka dito. Ang D S W D o Department of Social Welfare and Development ay nag-anunsyo na na pwede mag-register online para sa four Ps household beneficiaries sa buong bansa o nationwide. Ito ay paghahanda na maipatupad ang nationwide na first one thousand days o F one K D. Ito ay ang conditional cash grant. Reminder, ah, cash grant simula ngayong taon na to. Ang F one K D o first one thousand days ay nakapokus sa maternal at ng kalusugan ng bata. Kasama dito ang kalusugan bago manganak at pagkatapos manganak ng isang ina. Ang i-rehistro ay inilunsad ng D S W D para sa updating ng mga buntis at ng mga bata na edad na zero to two years old para sa F one K D Conditional Cash Grant. Dahil dito sa i-rehistro, ang mga four Ps beneficiaries ay pwede na mag-update ng profile. Ang mga four Ps online ay makakatanggap sila ng notification via text o kaya ay email tungkol sa status ng kanilang update. Ang i-rehistro din ay nakakonect sa Philippine National Identification System o yung tinatawag natin na PhilSys o kaya ay National I D at ng database ng four Ps para sa mabilis ang pag-update nito. Ang F one K D ay isinasagawa para sa nutrisyon ng mga bata, lalong-lalo na yung mga buntis at nagpapasuso ng mga ina na may edad na zero to two years old. At balak din ng D S W D na maglagay ng mga kiosk o yung mga mini computer system para gamitin nyo sa inyong pagre-register sa inyong lugar at yung mga lugar na walang internet. Pwede mag-apply online o kaya ay humingi ng application form sa kahit anong branch o sangay ng D S W D. So, paano tayo mag-enroll o mag- magre-rehistro sa i-rehistro ng D S W D online? So, una-una, gamit ang inyong mobile device o phone o yung inyong cellphone, ang i-rehistro ay mabubuksan sa link na nasa ibaba. Okay, i-type nyo lang yan mula sa inyong cellphone. So, ang gagawin nyo lang, gamit ang inyong phone, pumunta kayo sa search at i-type nyo lang yung link na yan na nasa ibaba.
And then, ito ang una-una nyo makikita ngayon pag nandun na kayo sa loob ng website ng D S W D. So currently, the D S W D i-rehistro focuses on updating the profiles of four Ps household beneficiaries with pregnant members or children aged zero to two years old in preparation for the implementation of the first one thousand days conditional cash grant. Okay, pagkatapos nyan, sa ilalim niya makikita nyo rin, only active four Ps household beneficiaries who are eighteen years old and above and has the PhilSys o kaya yung national I D can update the information. Okay, ito yung note, ano? So sila lang po yung po pwede na mag-apply sa ngayon. Sa ngayon lang po yan, ano? Dahil bago lang po yung system at ina-upgrade pa po. So kailangan active na four Ps household beneficiary saka eighteen years old and above. Ang po pwede mag-update ng information ng mga pregnant members at saka yung mga anak nila na age zero to two years old para sa four Ps. Okay? Naiintindihan po. And then, are you an active four Ps household? So, active ba kayo ngayon? At kayo ba ay eighteen years old? So, at meron din kayo na PhilSys o kaya ay national I D. And then, pag ang sagot sa lahat ay yes, so i-click nyo lang sa ilalim yung yes, continue. At kung hindi naman, nasa ilalim na ilalim, no. Ibig sabihin, hindi nyo na-meet lahat ng minimum requirements. Okay? So, pagka-click nyo na yung yes, papasok na kayo sa loob ng menu ng i-rehistro. Okay, dito mag-e-enter na kayo ng inyong name, ng first name, middle name, surname, saka yung birthday. And then, i-click nyo lang yung continue sa ilalim. Pagkatapos nun, hihinga naman kayo ng I D, so magte-take kayo ng selfie picture. Sundan nyo lang yung procedure o proseso kung paano ginagawa. And then, para mag-update ng inyong profile, i-click nyo lang yung Update Member Information na button. Okay? Kung mag-update kayo ng information. Kung kayo naman ay isang pregnant woman o buntis, i-click nyo yung Update Household Member Pregnancy Information. Okay? So, para mag-update lang kayo ng information. Para sa mga children naman o sa mga bata na age zero to two years old, i-click ang newborn at add newborn. And then, i-provide nyo lang yung necessary information or details katulad ng name, age, para sa mga newborn. Okay? And then, pag na-update nyo na yon, click nyo lang yung submit update to upload the new information.
And then, aantayin nyo lang sa inyong email o kaya ay text mula sa D S W D ang confirmation na kayo ay nag-update na sa i-rehistro. Okay, madali lang po yan. Sundan nyo lang po. It's very straightforward o diretso lang sa mga tanong ang sagot. Okay, meron pa rin tayong mga D S W videos na pwede natin panoorin. Meron tayong medical assistance na para sa inyo. Isang buong video po yan para maintindihan nyo kung paano nakakakuha ng medical assistance sa D S W D. And then, meron din tayong naging problema before na yung ten K na ayuda, naging one point five K na lang. And then, meron din tayong D S W D four Ps na pwede na magkaroon ng pensyon mula sa S S. Okay, yan po yung partnership ng D S W D saka ng S S S. Okay, pwede nyo rin po panoorin yan. And then, alam nyo rin ba na meron na kayong discount mula sa electric bill sa inyong kuryente? So, ito ay dagdag tulong sa mga benepisyaryo ng D S W D. Meron din po tayo niyan. At ang bagong programa ng D S W D, nakasama ang mga solo parents, mga buntis, mga bagong panganak, meron din po tayo niyan. At yung panghuli ay ang cash assistance naman sa D S W D. Meron na po silang mga branches kung saan kayo pwedeng pumunta. Kamukha nung para sa mga taga-Pasig, Marikina, Taguig at Pateros, nasa isang branch na po yan at nasa Pasig po yan sa may palengke. Okay, so by area po tayo. Okay, so hanggang dito na lang po muna tayo at maraming maraming salamat po sa panonood. At i-comment nyo lang kung meron pa kayong mga ibang katanungan. Huwag nyo rin po kakalimutan na mag-like at subscribe at hit nyo na rin ng bell para updated kayo sa ating mga future videos. Mula po sa Promag T V, maraming maraming salamat po sa panonood at God bless.